Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa aking munting channel. Sa bidyong ito ay magtuturo na naman ako sa inyo ng isa na namang lihim na karunungan. At ang karunungan pong ito ay magagamit po ninyo na pampaunlad sa inyong mga maliliit na negosyo. Halimbawa po, mayroon kayong tindahan o barbershop o bakery. Basta po magsimula sa maliit na negosyo. Gamitan ninyo ng karunungan na ito at unti-unti po itong lalago. Ito po ay itinuro lang din sa akin noon ng aking mga nagdaang maestro. May iilan na ding nabahagian nito at napatunayan nila na mabisa. Subalit unti-unti lang po ang bisa nito, hindi po instant. Kaya pagtiyagaan niyo po itong gawin at balang araw ay uunlad po ang inyong mga hanap buhay. Ganito po ang inyong gagawin. Sa umaga, kung kayo ay magbubukas ng inyong mga shop o tindahan, dapat po maaga po ang inyong pagbubukas. Yung hindi pa maraming tao. Sundin po ang kaparaanan na ito. Bago po magbukas, kumuha po ng 2 pirasong barya. Halimbawa, piso o di kaya ay 5 peso. 2 piraso po ang inyong kakailanganin. Kapag mayroon na po kayong 2 pirasong barya, ay pumunta po o humakbang ng 13 hakbang sa inyong kaliwang bahagi ng inyong tindahan o shop. Pagkatapos po ay mag-iwan po doon ng isang pirasong barya na nakaharap. Ilagay po doon sa semento o sa lupa ang barya na isang piraso. Dapat po ang tao po ang nakaharap. Pagkatapos naman po ay pumunta din sa kanan na bahagi ng iyong tindahan o shop. Bilangin po ang inyong hakbang. Dapat ay 13 hakbang po. Pagkatapos ay maglagay din po ng isang pirasong barya doon. At pagkatapos ay pumasok na po sa inyong tindahan o shop. Pagkatapos po, ang pinakaunang barya na ibabayad po sa inyo ng inyong customer ay iyo po itong itatago o iipunin.
Halimbawa po, may bumili sa inyo ng candy na nagkakahalaga ng 5 piso o di kaya ay 10 piso. Yung barya pong yun ay inyo pong itatago. Ilalagay po ninyo sa lugar po na kayo lang ang nakakaalam. Ipunin po ninyo ito at pagkadating po ng isang buwan o 30 days ay inyo po itong ibibigay sa simbahan o di kaya ay ibibili po ninyo ng pagkain at inyo pong ibibigay doon sa mga bata na nagugutom sa lansangan. In short po, gagamitin po ninyo ito sa pagtulong sa inyong kapwa-tao. Gawin po ang paglagay ng barya sa kaliwa at kanang bahagi ng inyong tindahan o shop sa araw-araw. At ang pinakaunang barya po ay inyong iipunin. At sa loob po ng isang buwan ay ibibili po ninyo ito ng pagkain at ibibigay po doon sa nangangailangan. At maaari din po na ibibigay po ninyo ito sa simbahan bilang tithing. Gawin niyo po ang prosesong ito, mga kapatid, at unti-unti pong aangat ang inyong kabuhayan o mga negosyo. Gawin po ito ng walang patlang araw-araw. Sundin po ang kaparaanan na ito at matutulungan po kayo nito sa inyong hanap buhay. Ang pagbibigay sa inyong kapwa ay isa din po sa mga sekreto upang dumami po ang mga biyaya na dadating sa ating buhay. Sabi pa nga ng ating Panginoong Hesus na kung ano man ang inyong ginagawa ay siya ring babalik sa inyo. Sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito, mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless sa inyong lahat.